Ito po ang nangyari.
Sige, video eh.
Tignan mo sa aming bahay.
Lakas ng ulan.
Okay, ano mo?
Ito.
Sandstorm.
Tinamaan yung laptop ko, yung higaan ko, kawawa. Ayan, tignan mo.
Tignan mo yun. Buti na lang walang nakahiga dito.
Buti na lang nanood ako ng yelo.
Yung laptop dito basag. Yan. Ito yung nangyayari dito ngayon sa Buraida, sa bahay namin.
Petsa. Petsa, petsa.
Ngayon, uh, anong petsa ngayon? twenty-seven Marso.
Malakas ang ulan.
Tignan nyo.
Lakas ng ulan.
Video mo yung laptop ko, dadalawa eh.
Oh, yun. Yung laptop ni Marvin, ayun, oh. Dala-dalawa. Tinatago na. Oh. Puta, anong nangyari dito? Muntik na. Buti na lang wala nasaktan dito sa amin.
Hindi ka mo, walang tao.
Kaya, konting tulong lang po. Hulog nyo po sa aking account. Mamaya, isesend ko sa inyo.
Oh, tayo dyan. Sa akin din!
Oh, sa, kay Eugene din.
Muna sa baba. Hindi naman siguro makaano rito.
Oh, sige.
Hindi naman tayo makaano din.
Alis na tayo dito.
Delikado tayo dito. Putang ina.
Oh, laptop dito.
Diyan mo nga muna ang laptop ko mo. Wala naman mapaglagyan eh.
Patayin, patayin natin ano, magkakakuryente dyan. Ayun, patayin natin ilaw.
Papatay mo na yung ilaw lahat. Para gumapa kuryente.
Lagay mo rin yung akin. Ah, huwag na. Wala nang paglagyan eh.
Na.
Diyan lang.
Ha? Bah, baka yung maglagapak na yan, yung kuryente.
Ngayon, laptop ko. Kunin ko yung laptop ko.
Huwag na.
Hindi na.
Ako nga, nandyan lang sa baba eh.
Tuloy na lang natin. Doon na lang ako maglalaptop sa opisina. Tangina niya.
Dito ko lang lagay sa kusina.
Doon tayo sa kusina.
Sige. Ano, alis muna kami. Delikado dito sa bahay.